Ayan, mga ka-idol, oh, kasama ko siya. Siyang kusinero ko ngayon. Ayan. Kung kilala niyo siya, maraming alam sa trabaho. Karpintero, machinist. Ay, yung ibig sabihin yung machinist, yung taga-torno ng bakal. Ayan, pwede siyang mason. Ayan, baka may nangangailangan niya, mga idol. Sabihin niyo lang. Promise, hindi kayo magsisisi. Good morning, mga ka-idol. Luto tayo ng adobo manok. Ayan o. With itlog. Ang kusinero namin ay yung kasama ko sa Hanjin dati na si Hel Yanillo. Ang trabaho niya sa Hanjin ay machineries. Ayan, mga ka-idol, marunong palang magluto. Akala ko sa karpintero lang alam, marami pala marunong. Kaya, pwede, pwede. Pwede niyang dagdagan.